Natin.
Na. Dadaig pa kami. Esa!
Ano na, Esa?
Patingin mo nga yung ano.
Esa, ano na ano nangyari sa ano, email?
Ay, maambon? Maambon? Maambon daw, Bing.
Patingin mo nga yung kusina kila Jojo. Akin na nga.
Be, maambon daw.
Eh, umaambon daw.
Ay.
Na?
Bakit dami?
Hindi magpayong.
Yung kusina, pakikita ko kay Junjun.
Kaya na, habang hindi pa malakas ang ulan, no, umaambon lang eh.
May umambon daw.
O eh, mano?
Kailan mo ba number nito? nine six
Umambon.
Pupunta tayo doon, umambon, malakas ang ulan.
nine six
Habang umaambon lang daw.
Mag mamaya ka na sumawi ka sa amin.
Nag-text sa akin. Oh, malagay mo.
Ah, bakit? Mag-aayos pa din.
Ano ko doon?
Bigla tayo sa food court, may merienda.
Eh, sa S M pupunta rin daw, oh. Di susunod kami sa inyo.
Oo.
Eh, sa magkaya ba tayo, S M?
Dumidilim yan.
Wala ano ngayon?
Nag-viral yung ano maya, yung nabaha doon sa S M.
Mambon. Pagka bumaha sa S M, mahirap kong lumabas.
Viral.
Mambon, mambon.
Maglalakad lang daw.
Babaha, ambon lang, babaha.
Kaya nga maglalakad ka. Pag naglakad ka, tumaas yung tubig doon, paano ka?
O, dito ka sa taas.
Aantayin mo pang mag-subside yung tubig bago ka maka...
Ambon, ambon, babaha.
Oh.
Ambon, ambon lang yan, oh.
Ano mambon, malakas yung batak.
Maganda nga yan.
Ila, isesend ko na lang sa family niya yung ano, kitchen.
Hindi na sana, liwanag.
Ano
Ayan
Tsaka pag nag, pag
ba naman yan?
na, nandyan na me.
nag-picture-picture dito mo,
Ay kuya, nasaan ka?
Tingnan mo nga sa cellphone mo. Yung kusina niya.
Ang ganda oh, ang liwanag.
Ayun
Sa sa
parang, parang ang liwa, parang liwanag yan sa, parang liwanag yan, parang
Ayan na me, nandyan na sa'yo, nasa iyo, nasa iyo me.
Oh, ang liwanag.
sa ilaw, nasa
Cellphone mo.
sa ano sa E S A?
cellphone.
liwanag ba?
Sa Hubita.
Oo, oh, liwanag.
Ay, paano ka
<laughs>
<laughs> Maliwanag.
naman yung dada house, oh?
Be, liwanag sa video.
Dada sa house ito eh.
Sobrang, sobrang liwanag. Kahit na, kahit na ang kut, kuto ni ano,
Di ba di you watch T V here, oh, when you are,
Tingnan mo
tao.
when you are small pa.
kusina ni Esa.
Ay, wala palang kuto.
John, tingnan mo kusina ni Esa. Kusina pa lang yan.
Okay.
Wow!
Ang ganda.
May na-order na cabinet ah.
Yan nga eh.
Ayan, in-order ko yan.
In-order mo lang yan?
Ay, jay jay.
Taga one thousand?
One plus lang.
E, e, itong